Magandang araw sa inyong lahat. Ako ay si Mico Tan at ito ay isang book review tungkol sa Dekada 70. Ang Dekada 70 ay isang nobela sinulat ni Lualhati Bautista at ito ay tungkol sa buhay ng isang pamilya sa panahon noong ang Pilipinas ay nasa pamahalaan ng mga Marcos. Sa panahon ng pamahalaan ni Marcos, ang Pilipinas ay nasa ilalim ng batas militar. Inilagay ni Marcos ang buong Pilipinas sa ilalim ng batas militar dahil maraming masamang nangyari sa Pilipinas sa panahon na iyon. Sa tingin ni Marcos, ang paglagay ng batas militar sa Pilipinas ay pinakanarapat ng pamahalaan upang tulungan ang Pilipinas, pero sa katotohanan, linagay lang niya ito para lang siya ay manatili sa kanyang posisyon. Ang nobela Dekada 70 ay lang nagkakaiba sa mga iba't ibang nobela dahil kadalasan ang mga nobela ngayon ay lagi tungkol sa pag-ibig. Pero dito sa Dekada 70, ito ay nagtatalakay sa mga ibang-ibang issues noon katulad ng makababang tingin ng mga lalaki sa mga babae. Dahil dyan, napansin ko ang Dekada 70 ay binabago rin ang ideya ng feminismo, Marxismo at postkolonialismo sa pamamagitan ng karanasan ni Amanda Bartolome at ang kanyang pamilya. It's a man's world after all. Ito ang paniniwala ni Julian tungkol sino ang may kapangyarihan sa lipunan. Ang statement na iyon ay sinasabi na ang mga lalaki ay ang leader sa kahit anong gawin at ang mga babae lang ay tagasunod. Dahil dyan, ang lahat ng balak gawin ng babae ay kailangan kumuha ng permisyo sa mga lalaki. Ito ay ang pagtatanggal ng karapatan ng babae at hindi ito gusto ni Amanda. Maaari natin makita na isinira ni Amanda ang itong tingin sa mga babae na sila ay mahina sa pagbabago ng katauhan niya dahil ipinaglaban niya ang pagkalagay ng feminismo muli sa lipunan. So ano ba talaga ang feminismo? Ang feminismo ay ang pagiging pantay ang mga babae sa lalaki sa lipunan. Sinasabi ng idea na ito na dapat may karapatan at kakayahan ang mga babae. Sa buong libro, maaaring natin makita ang pagsisikap para sa pagkapantay-pantay sa lipunan sa tauhan ni Amanda. Si Amanda ay ang asawa ni Julian at gusto niya magtrabaho, pero hindi pinayagan ni Julian ito dahil sa tingin niya ang mga babae ay dapat lang nasa bahay. Kaya, sa mga unang kabanata, habang sinasabi siya ng kanyang asawa, umuoo lang siya. Pero, iniisip niya ano ang maaaring pwede mangyari sa kasalukuyan na iyon. Ilan mang kabanata lumipas at makikita natin ang pagbabago sa persona ni Amanda. Nakikita natin ang na lalong lumalakas siya at nilalabanan niya ang kanyang karapatan. Ang isang halimbawa ay nung pinilit ng kanyang asawa makipagtalik pero tinanggihan niya agad ito. Sa eksena na ito, maaari natin makita ang pagkalaban ni Amanda sa kanyang karapatan.
Sa libro, alam natin na ang Pilipinas ay nasa ilalim ng batas militar. Sa batas militar, tinanggal ni Marcos ang lahat ng karapatan ng mga Pilipino. Binawalan niya lumabas ang lahat sila sa kanilang bahay sa tiyak na oras dahil sa tingin niya ito ay makikitulong sa pagkokontrol ng krimen sa Pilipinas. Kung nagbalak sila awayin ito, pupunta agad sila sa kulungan. Maaari natin makita dito ang presensya ng Marxismo sa Pilipinas. Alam natin na ang feminismo ay ang ideya sa pagiging pantay ang mga babae sa lalaki. Pero ang Marxismo naman ay ang ideya sa pagiging pantay ng lahat ng mga tao sa lipunan. Dahil sa definisyon na iyon, natatanggal rin ang titulo ng pagiging mahirap o mayaman sa lipunan at hindi ito maaaring makita sa dekada 70. Ipinapakita ito nung sinabi ni Julian na kung mayroon kang pera, mas mataas ang tingin sa'yo ng mga tao. Kung paniniwala natin ang sinabi ni Julian, di magiging pantay ang mga tao sapagkat mayroon pa rin titulo na mayaman o mahirap. Sa ating panahon ngayon, maaari rin natin makita ito sa kung paano pinapalagaan natin ang mga bilanggo na opisyal kaysa sa mga ordinaryo na bilanggo. Nakikita natin na mas maganda ang makipagtrato nila kaysa sa mga ordinaryo na bilanggo dahil sila ay may titulo na opisyal. Binibigay sila ng mga electric fan, television at iba pa na hindi maaari makuha ng mga ordinaryo na bilanggo. At ito ay mali dahil hindi ito nagsusundan sa ideya na pantay lahat ang mga tao sa lipunan. Sa ating kasaysayan, ang mga Pilipino ngayon ay naimpluwensya sa kultura ng Amerika. Makikipaggusto ang mga gamit galing sa kanila kaysa sa Pilipinas dahil sa tingin nila mas mataas sila. Dahil dyan, dahan-dahan nawawala ang ating pagmamahal sa ating kultura ginawa ng ating mga ninuno. Ito ang epekto ng postkolonialismo. Ang postkolonialismo ay ang pagkukuha ng colonial mentality at ito ay pagkataas ng tingin sa mga dayuhan. Sinasabi natin na sila ay ang pinakamataas dahil sila ay mayaman. Ang isang halimbawa ay ang ating pagtingin sa mga Amerikano. Ang tingin natin na kung marunong tayo magsalita ng Ingles, kaparehas na tayo sa kanila. Sa dekada 70 naman, ang stereotipo na ito ay hindi pa rin nagbabago. Maaari natin makita ito sa pamilyang Bartolome. Si Amanda at ang kanyang pamilya ay mahilig magsalita ng Taglish. Ang Taglish ay pagkasama sa pagsasalita ng Tagalog at Ingles. Ang isa pang halimbawa ay ang pagbibigay ng pangalan ni Amanda sa kanyang mga anak. Binigay ni Amanda ang kanyang mga anak ng pangalan ng Benjamin at Jason at ito ay ang pangalan colonial. Ang huling pagmangyari ay ang paggusto ni Isagani makisama sa US Navy. Nung nalaman niya pumasok siya, iniwan niya ang kanyang pamilya sa Pilipinas para mag-aral doon.
Sa mga ito, maaaring ko sabihin, hindi pa rin nagbabago ang estereotipo ng mga dayuhan. Kailangan natin matandaan na lahat ng mga dayuhan ay hindi malakas para mawala ang pag-iisip na ito. Sa buong libro, nakita natin ang pagkabago ng pag-iisip tungkol sa mga babae. Alam natin ang akala ni Julia na hindi pwede magtrabaho ang mga babae dahil mahina sila. Datapwat, napakita ni Amanda na hindi ito totoo. Sa huling bahagi ng libro, nalalaman natin na hindi lang ang mga lalaki ay nag-aalsa sa ating pamahalaan. Pero kasama din ang mga babae sa paggawa na ito. Sa ating kasaysayan, tinitingnan natin na mas mababa ang Pilipinas kaysa sa Amerika dahil mas mayaman sila, at ito ay nagsusunod sa sinabi ni Julian. Dapat hindi tayo mawalan ng pag-asa na ang Pilipinas ay maaaring din pwedeng maging kasing tulad o mas maganda kaysa sa Amerika dahil sa dekada 70, pinatunayan ni Amanda sa lahat na pwede rin siyang magtrabaho sa pagtutuloy ng laban para sa kanyang karapatan. Ang Dekada 70 ay isang mahusay na nobela. Ito ay isang storya tungkol sa buhay ni Amanda Bartolome sa kanyang laban para sa pagpantay ng kanyang karapatan. Kailangan basahin ninyo ito dahil binibigay ito ng halaga sa ating malalim na kasaysayan. Binibigay rin ito ng ramdam sa mga nagbabasa sa ano nangyayari sa Pilipinas sa panahon na ito. Sa pagbabasa ng Dekada 70, natutunan ko na ang ating pagkikilos ay maaari din dahilan sa ating paghihirap. Ito ay pinapakita sa buhay ni Jules. Dahil sa kanyang gusto para maging aktivista laban sa pamahalaan, ipinahamak niya ang kaligtasan ng kanyang buhay at ang kanyang pamilya.